Sa likod ng maraming sigalot sa mundo sa ngayon, mula Gaza, Iraq, Syria, Lebanon hanggang sa Yemen, isang pangalan ang paulit-ulit na lumilitaw, Iran. Bakit nga ba tila laging kasali ang bansang ito sa mga hidwaan sa Gitnang Silangan? Mastermind ba ito ng isang malawak at masalimuot na geopolitical na laro? May ambisyon ba talaga silang manguna sa rehiyon? At ano ba talaga ang gusto ng Iran? Ngayong araw ay tatalakayin natin ang limang dahilan kung bakit madalas na sangkot ang Iran sa mga kaguluhan sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ngunit para mas maintindihan natin ito, kailangang balikan natin ang kasaysayan ng Iran mula sa panahon ng imperyo, rebolusyon hanggang sa nuklear na ambisyon at digmaang proxy. Pero bago yan ay huwag kalimutang i-like ang video ito at mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga ganitong klaseng malalalim at makabuluhang content tungkol sa mga isyu sa buong mundo. one. Malalim ang historical identity ng Iran bilang isang dakilang imperyo. Ang Iran, na dating kilala bilang Persia, ay isa sa mga pinakamatandang sibilisasyon sa mundo. Libo-libong taon nang nakalipas, ang Persia ay isa sa mga pinakamalalaking imperyo sa kasaysayan ng tao, ang Achaemenid Empire. Tinatayang nasa fifty milyong katao ang nasasakupan nito o halos kalahati ng populasyon ng mundo noong sinaunang panahon. Sa kasalukuyan, marami sa mga Iranian mula sa karaniwang mga mamamayan hanggang sa mga nasa gobyerno ay may malalim na paniniwala na may glorious past ang kanilang bansa. Ipinagmamalaki nila ang kanilang sinaunang kasaysayan at marami sa kanila ang naniniwalang dapat muling kilalanin at igalang ng mundo ang kanilang kontribusyon at kapangyarihan. Dahil dito ang pagkakaroon ng malawak na impluwensya sa rehiyon ay hindi lamang usapin ng seguridad o politika para sa Iran. Ito ay bahagi ng kanilang pambansang identidad. Ang pagbabalik sa dating dangal ay tila isang misyon. two. Ang nineteen seventy-nine Iranian Revolution ang tuluyang pumutol sa alyansa ng Iran sa kanluran. Noong nineteen seventy-nine, isang makasaysayang pangyayari ang naganap. Ang Iranian Revolution, bago ito ang Iran ay pinamumunuan ni Shah Mohammad Reza Pahlavi, isang pro-Western monarch na malapit sa Estados Unidos. Ngunit dahil sa kawalan ng demokrasya, korupsyon at sobrang pagkadepende sa kanluran, maraming mga Iranian ang nag-aklas. Pinamunuan ni Ayatollah Ruhollah Khomeini, isang radikal na kleriko, ang rebolusyong nagpatalsik sa Shah ay nagtayo ng Islamic Republic. Mula noon, naging sentro ng gobyerno ng Iran ang Shia Islam. At nagsimulang lumayo ang Iran sa mga bansang kanluranin. Ang rebolusyong ito ang tuluyang pumutol sa ugnayan ng Iran at Amerika. Lalong lumalim ang tensyon nang salakayin ng mga Iranian students ang embahada ng Amerika sa Tehran at binihag ang mahigit fifty diplomat.
Tumagal ng four hundred forty-four na araw ang hostage crisis na siyang naging simula ng isang dekadekadang pag-aalitan ng dalawang bansa. Mula noon, kinikilala ng U S ang Iran bilang state sponsor of terrorism, habang para naman sa Iran, naging simbolo ng imperialismo at pananakop ang Amerika. three. Gamit ng Iran ang proxy militias bilang pananggalang at pang-impluwensya. Hindi diretso kung umatake ang Iran. Imbes na direktang makidigma, ginagamit nila ang mga tinatawag na proxy group sa mga alyadong militante sa ibang mga bansa. Sa Gaza, mayroon silang ugnayan sa Hamas. Sa Lebanon naman ay tinutulungan nila ang Hezbollah. Sa Yemen, pinaniniwalaang sumusuporta sila sa mga Houthis. Sa Iraq at Syria, may mga pro-Iranian militias na aktibo. Ang estratehiyang ito ay tinatawag na asymmetric warfare. Hindi kailangan ng Iran na makipagbakbakan ng harapan. Sa halip, pinapalakas nila ang mga grupong ito upang maipagpatuloy ang kanilang interes, makipaglaban sa mga kalaban gaya ng Israel o Amerika at ipakita ang kanilang kakayahang mamuno at mag-impluwensya sa rehiyon. Ang mga grupong ito ay bahagi ng tinatawag na Axis of Resistance, isang coalition na pinamumunuan ng Iran upang labanan ang mga impluwensya ng U S at mga kaalyado nito sa Middle East. Habang para sa mga kanluranin, ang mga ito ay terorista. Para naman sa Iran, sila ay mga tagapagtanggol ng mga Muslim laban sa mga banyagang mananakop. four. Iran versus Saudi Arabia. Ang labanan ng Shia at Sunni powers. Hindi lang Israel at Estados Unidos ang tinitingnan ng Iran bilang banta. Mayroon pa silang karibal sa rehiyon, ang Saudi Arabia. Ang Iran ay Shia Muslim, habang ang Saudi ay Sunni Muslim. Bagamat parehong Islam ang relihiyon nila, malalim ang pagkakabahabahagi ng dalawang sangay na ito. At dahil dito ay madalas silang naglalaban-laban sa iba't ibang bansa, hindi direkta kundi sa pamamagitan ng proxy wars. Isa sa pinakamalinaw na halimbawa ay ang digmaan sa Yemen. Sinusuportahan ng Saudi Arabia ang pamahalaang Yemeni habang sinasabing sinusuportahan naman ng Iran ang Houthis, isang grupong nagnanais pabagsakin ang gobyerno. Dahil sa digmaang ito, libo-libong mga sibilyan ang mga nasawi at nagkaroon ng isa sa pinakamalalang humanitarian crisis sa kasaysayan. Bukod pa riyan, ang Red Sea sa paligid ng Yemen ay isang napakahalagang shipping route. Kontrolado ito ng mga Houthis at kapag lumala ang tensyon, apektado ang pandaigdigang kalakalan. Kaya't global din ang epekto ng alitang ito.
five. Nuclear ambition at bagong diskarte ng Iran. Matapos ang mapaminsalang Iran-Iraq War noong nineteen eighties, kung saan milyon ang namatay at walang malinaw na panalo, napagtanto ng Iran na hindi nila kayang sumabak sa mahabang digmaan. Kaya't simula noon, naging prioridad nila ang pagpapalakas ng kanilang defense system, lalo na ang missiles at ang kanilang nuclear program. Ang layunin nila, magkaroon ng sapat na panakot o deterrence para hindi sila basta atakihin ng mga kalaban. Ngunit nitong mga nakaraang taon, tila nagbabago ang ihip ng hangin. Noong Enero twenty twenty-four, umatake ang Iran sa mga target sa Iraq, Syria at maging sa Pakistan, isang kapwa Muslim na mga bansa. Bilang ganti, naglunsad ng sariling airstrike ang Pakistan. Ibig sabihin nito, unti-unti nang nawawala ang tradisyonal na restraint ng Iran. Maaring pinapalawak nila ngayon ang kanilang hard power at hindi lang soft power. Mas nakakabahala pa, ayon sa ilang intelligence report ng Amerika, posibleng ilang linggo o buwan na lang ang kailangan para makagawa ang Iran ng sariling nuclear bomb. At kung mangyari ito, magbabago ang dynamics ng buong rehiyon. Sa halip na Iran ang pinapalibutan ng mga banta, sila na ngayon ang magiging ultimate threat. Ano nga ba ang tunay na gusto ng Iran? Hindi madaling sagutin ang tanong na to, kaibigan. Pero malinaw ang isang bagay, ang lahat ng galaw ng Iran mula sa pagsuporta sa mga grupong armado, pakikipagtunggali sa Saudi, pagdevelop ng mga missiles, hanggang sa ambisyon sa nuklear ay bahagi ng isang mas malawak na estratehiya. Para sa Iran, ito ay laban para sa kaligtasan, respeto at muling pagbabalik sa kanilang dating dangal bilang isang imperyo. Hindi lang ito simpleng kaguluhan, ito ay isang matagal at komplikadong laban para sa kapangyarihan, impluwensya at kaligtasan sa isang rehiyong laging nasa bingit ng digmaan. Habang nagpapatuloy ang tensyon sa Gaza, Israel at buong Gitnang Silangan, asahan natin na hindi mawawala ang pangalan ng Iran sa mga balitang umiikot sa kaguluhan sa mundo. At kung nagustuhan mo ang videong ito ay huwag kalimutang mag-like, mag-comment at i-share na ito sa mga kaibigan mong interesado rin sa geopolitics. At syempre, mag-subscribe na din para lagi kang updated sa mga susunod nating videos.